Sa paglapit ng ika-sixty kaarawan ni Shah Rukh Khan, muling naging sentro ng usapan ang Bollywood superstar, hindi dahil sa kanyang birthday celebration, kundi dahil sa isang bagong kontrobersya na bumalot sa kanyang inaabangang pelikula na pinamagatang King. Kamakailan, kumalat sa social media ang diumano'y teaser ng pelikulang ito na mabilis namang naging viral. Sa loob lamang ng ilang oras, pinag-usapan ito ng mga fans hindi lang sa India, kundi maging sa buong mundo. Sa naturang clip, makikita raw si Shah Rukh Khan sa isang matapang at misteryosong karakter, isang hari ng krimen na may pusong bayani. Marami ang natuwa, marami ring nagtanong. Ito na ba ang comeback project ng tinaguriang King of Bollywood matapos ang matagumpay na pelikulang Jawan at Pathaan? Ngunit bago pa tuluyang lumaki ang usapan, nagsalita na mismo si S R K. Sa isang maikling pahayag, nilinaw niya na hindi pa opisyal ang anunsyo ng pelikula at lalong hindi pa siya naglalabas ng anumang teaser. Ani ng aktor, huwag muna tayong maniwala sa lahat ng nakikita sa internet. Kapag oras na, ako mismo ang magpapakilala sa King. Dahil dito nagdulot ng halo-halong reaksyon ang kanyang pahayag. Ang ilan sa kanyang mga tagahanga ay nagsabing mas lalo silang na-excite dahil kung hindi pa pala ito ang opisyal na bersyon, paano pa kaya kapag totoong lumabas na? Samantalang ang iba na may nabahala dahil tila may mga fake accounts at leaked content na ginagamit ang pangalan ni S R K para lang magdulot ng hype o maling impormasyon. Sa mga nakalipas na taon, kilala si Shah Rukh Khan hindi lamang sa kanyang kahusayan sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang maingat na paghawak ng mga proyekto. Lahat ng kanyang pelikula ay laging may kakaibang dating, mula sa romantic dramas ng dekada ninety hanggang sa mga modernong action blockbusters. Kaya't hindi nakapagtataka kung bakit inaabangan ng lahat ang King na ayon sa ilang insiders, isa raw sa pinakaambisyosong proyekto ng kanyang karera. Sa mga espekulasyon, sinasabing makakasama raw niya rito ang anak niyang si Aryan Khan, na posibleng magdirect ng pelikula o gumanap sa isang mahalagang papel. Kung totoo man ito, malaking milestone ito sa Khan family dahil unang pagkakataon nilang magkakatrabaho sa iisang proyekto. Gayunman, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa kampo ni Shah Rukh o ng kanilang produksyon. Sa gitna ng lahat, pinili pa rin ni S R K na manatiling kalmado. Sa halip na pumatol sa mga haka-haka, nagpasalamat siya sa mga taga-suporta na patuloy na nagbibigay ng pagmamahal at respeto sa kanya sa loob ng higit tatlong dekada sa industriya. Ang tunay na hari, anya, ay hindi kailangang magmadali. Lahat ay may tamang oras. Habang papalapit ang kanyang ika-sixty kaarawan, marami ang umaasang isasabay ni Shah Rukh Khan ang tunay na teaser reveal ng King bilang regalo sa kanyang mga tagahanga.
At kung totoo ngang may paparating na proyekto, siguradong magiging isa na namang malaking selebrasyon hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong mundo ng Bollywood. Sa dulo ng lahat ng kontrobersya, isang bagay ang malinaw. Kapag pangalan ni Shah Rukh Khan ang pinag-uusapan, kahit ang simpleng chismis ay nagiging royal event. At habang naghihintay ang lahat sa opisyal na paglabas ng King, tila siya pa rin ang tunay na hari, hindi lang sa pelikula, kundi sa puso ng milyon-milyong tagahanga sa buong mundo.